Welcome sa isang public swimming pool dito sa Hong Kong at dito to sa Tsim Sha Tsui. At dahil sumunod na lang kami ng kaibigan ko dito sa iba ko pang kaibigan na nauna na ang nag-swimming. At dahil hindi ko alam kung saan ang entrance, dito nga kami napadaan sa likuran.
Ito nga yung swimming na plinano ng mga kaibigan ko, tapos hindi ako ready. At dahil ayaw kang iwanan ng mga kaibigan mo at mahiya ka na lang talaga ang tumanggi kasi pinagdala ka na ng pamalit. At sinakop na nga rin yung isa mong kaibigan kaya naman pareho kayong pinagdala ng damit.
Wow.
At ito na nga yung isa sa public swimming pool dito sa Hong Kong. O diba napakasyala kung sa atin yan sa Pinas ay pang private na yan, charis. At nauna na nga nag-swimming dyan sila Desai o si Sis Jurisa kasama yung kaibigan niya. At kami naman ay nahuli na nga at eto nga may pinagmimitingan pa kami dito sa McDo.
Wow.
Pagkatapos naman namin mag-lunch dito sa McDo ay papasok na nga kami dito sa entrance. Syempre wala naman pasukan sa exit. Ang entrance fee nga pala dito ay nineteen Hong Kong dollar o nagkakahalaga ng wala pa sa one hundred fifty pesos.
Charis. Wow.
At dahil nga hindi kami ready sa swimming na to, pati ba naman pag-entrance ay sinagot na ni Sis I G.
Wow.
At ito na nga, kasama na namin sila Desai at syempre enjoy na enjoy na sila sa pag-swimming. Dahil second session na kami pumasok ay two to five P M lang ang pwede naming i-stay dito. Pero dahil nga huli kaming dumating at three P M na kami dumating, kaya naman may dalawang oras na lang kami sa pagliligo rito. At isa rin sa mga bawal dito ang paggamit ng phone o pag take ng mga video or picture dito sa swimming. Pero dahil makulit ako, makulit kami at Pinay tayo, ay mawawala ba naman talaga ang kakulitan natin sa pagkuha ng mga picture.
Cool.
Capture every moment while you're enjoying. O diba? May pa-English.
Huh?
Ito na nga, habang lumalangoy kami or nagsuswim kami dito, may mga ibang Pinay na nakikihalubilo sa amin. O diba? Ganyan tayo mga Pinay eh. Napaka-friendly naman talaga ng mga Pinay na yan.
Yarn.
Syempre, dahil bida-bida ako, nakikisali ako sa pag-picture taking nila kasi tinatago namin yung cellphone namin dito sa tsinelas kasi baka matsinelas kami pag nakita kami or nahuli kami.
So,
Charis. At ang ganda nga ng public swimming pool nila dito sa Hong Kong.
is.
Kaya lang hindi nga makabuelo-buelo ng pag-picture-picture kaya naman patago talaga ang cellphone namin.
Kaya
Diskarteng malupit na nga lang ang pinagagagawa namin. One hour and a half nga lang ang in-stay namin dito sa public swimming pool pero in-enjoy naman namin.
lumi
Lumipat pa nga kami dito sa isang swimming pool. Dito naman medyo malalim-lalim. Kung ako nga papipiliin kung swimming pool or running water tulad ng pools, ay syempre sa pools ang pipiliin ko.
kung
Bukod sa malinis na malinis talaga ang tubig doon, kumpara naman dito sa swimming pool na napakarami ang nagsuswimming tapos iba-iba yung mga lumalangoy.
R T yarn.
Charis. O diba, aminin naman natin na marami ang umiihi sa swimming pool, charis. <laughs> Lasang beer na nga, charis.
Joke. Ayun na nga, kahit konting oras lang kami dito, kaya naman sinulit na namin yung konting oras na natitira namin.
Wow.
At ayan, nagpalangoy-langoy na ako dyan.
Sobrang
Sobrang namiss ko na nga ang malawak naming karagatan, charis. At sa part nga na to ay nagpakuha pa ulit ako kasi uuwi na kami. At ayan nga, nakabihis na agad kami, ang bilis ng transition.
At tada, ito pa
Pa nga rin yung damit na sinuot ko na kanina pagpasok dito.
Huh?
At ayan na nga, pauwi na kami dito. At naghahanap kami ng place na pwede kami makapag-TikTok kasi TikTok is life.
At ito na nga, simula
Charis. Simula na naman ang pagturo nila sa akin.
Oh
Dalawang step nga lang to, pero nahirapan talaga ako kasi nga hindi ako marunong sumayaw. Ayan nga, para kami mga ibon na parang lumilipad-lipad.
Ayaw.
Yun na nga, after mag-practice ng isang taon, ay eto na, itatry na namin for the first time, charis.
Pad.
At yun nga, nadala na ako ng sitwasyon. <laughs> At syempre, may last try pa para naman makuha na namin yung perfect na step. Pero ito parang mga naglalaro lang kami. At dahil hindi pa nga yun ang pinaka last try, ay uulit na naman kami at tinuruan na naman nila ulit ako. Diba? Ganyan sila katatag magturo. Sabi ko nga, tama na lang yung ginagawa ko. Kahit konti lang nagalaw, okay na yon. Basta nakakasunod ako. Pero hindi pa rin talaga. Mukha akong <laughs> ewan. At ito na talaga, ayusin ko na talaga yung sayaw. At talaga namang may anong talaga ako, may hidden talent talaga ako sa pagsasayaw. Hindi ko palang pinapakita.
Wow.
<laughs> O diba, ang galing-galing ko. Two, two step lang, parang aabutin kami ng dilim dito.
At bago pa nga kami
Kami tuluyang abutan ng dilim. Ay eto nga, magdi-dinner na kami dito sa Cafe de Coral. Para hindi na kami mag-dinner pag uwi namin. At pare-pareho na nga lang yung in-order namin. At syempre, mawawala ba ang chikahan?
abang
Abang na naman sa next gala mga disay. Bye-bye!